Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 10, 2025. Sa araw na ito, habang tinatanggap mo ang enerhiya ng Mayo 10, hayaan mong lumiwanag ang iyong likas na kakayahan. Isa kang individual na may pambihirang kakayahang magbigay ng emosyonal na kapanatagan sa iba, isang biyayang hindi madaling makamtan ng lahat. Ngayon, ito ang sandali upang yakapin at gamitin ang lakas na yan. Ang iyong puso ay mahinahong bumubulong sa iyo, hinihikayat kang tuklasin kung paano ang iyong likas na pagkamausisa ay maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon sa iyong kapwa. Sa bawat pagkakataong makipag-ugnayan ka, tandaan na dala mo ang liwanag na kayang magpagaling at magbigay saysay sa karanasan ng iba. Huwag mong maliitin ang epekto ng isang makataong salita, isang mapagmalasakit na tanong, o isang tahimik na pakikinig. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ang presensya mong buo at totoo ay isa ng regalo. Ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo upang mapakinggan, hindi lamang ng iba kundi ng iyong sarili rin. Isang masidhing panawagan na gamitin mo ang iyong boses upang makalikha ng marka sa mundong iyong ginagalawan. Huwag kang matakot magbahagi ng iniisip mo, sapagkat sa iyong mga saloobin at karanasan ay mayroong karunungang makakatulong sa iba. Sa pagsasalita mo ng iyong katotohanan, unti-unti kang nagiging salamin para sa mga taong nangangailangan ng lakas ng loob upang magsimula ring magsalita. Ang iyong pananaw, kahit gaano man kasimple, ay may kapangyarihang lumikha ng positibong pagbabago, at ito ang panahon upang yakapin ang tungkuling iyan. Tanungin ang iyong sarili, ano ang nais kong ibahagi sa mundo ngayon? Ano ang kaalamang taglay ko na maaaring magbigay inspirasyon? Ang malikhain mong bahagi ay hinihikayat ngayong umusbong at umalpas mula sa kaibuturan ng iyong damdamin. Hayaan mong dumaloy ang iyong emosyon sa pamamagitan ng sining, musika, pagsusulat, o anumang porma ng malikhaing pagpapahayag. Hindi mo kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay totoo. Kapag naglalabas ka ng damdamin sa ganitong paraan, binibigyan mo ng tinig ang iyong kaluluwa, isang tinig na matagal nang gustong marinig. Isa ito sa mga paraan upang makamit mo ang balanse na matagal mo nang inaasam. Sa bawat stroke ng brush, bawat nota ng kanta, o bawat salitang isinusulat mo, ikaw ay lumalapit sa pagkakakilanlan sa sarili at sa kapayapaan na matagal mong hinahanap. Sa katahimikan ng kalikasan, matatagpuan mo ang kapahingahan ng iyong damdamin. Kung may pagkakataon kang lumabas at damhin ang hangin, pakinggan ang mga ibon, at pagmasdan ang mga dahong sumasayaw sa hangin, gawin mo ito ng buong pagninilay.
Ang ganitong koneksyon sa natural na mundo ay hindi lamang nagpapatahimik sa isip, kundi nagbibigay rin ng matinding kalinawan sa puso. Sa gitna ng kalikasan, naroon ang paalala na ikaw ay bahagi ng mas malawak na kabuuan, na ang iyong buhay ay may saysay, at ang iyong presensya ay may lugar sa kalawakan ng universo. Sa mga sandaling ito ng pagninilay, maaari mong maramdaman ang paghubog ng layunin, at ang pagkakatanto na ang bawat araw ay isang hakbang tungo sa mas malalim na pagkaunawa sa sarili. Maswerteng kulay mo ngayon ang malalim na asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, introspeksyon, at panloob na lakas. Isuot o isama ito sa iyong kapaligiran upang madama ang proteksyon at gabay na hatid nito. Ang maswerteng mga numero para sa iyo ay 2, 9, at 11. Mag-ingat sa mga senyas ng pagkakataon na may kinalaman sa mga numerong ito, maaari itong lumitaw sa iyong paligid bilang gabay o paalala. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal o paggawa ng isang malikhaing proyekto. Hayaang ang iyong puso ang mamuno sa bawat hakbang ng iyong ginagawa, at bibigyan ka nito ng kasiyahang hindi mo inaasahan. Mahalagang tandaan sa araw na ito na hindi mo kailangang palaging maging malakas para sa lahat. Ang tunay na lakas ay makikita rin sa kakayahang aminin ang pagod, ang pangangailangan, at ang pagnanais na makinig din sa sarili. Kung nararamdaman mong pagod ka, huminto ka. Kung nararamdaman mong may bumabagabag sa'yo, yakapin mo ito at tanggapin bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang araw na ito ay hindi lamang para ipahayag ang iyong damdamin sa iba, kundi pati na rin para makinig ka sa sarili mong panloob na tinig, ang tinig na matagal mo nang hindi pinapansin, ngunit siyang gabay sa daang tatahakin. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang magpasalamat. Pasalamatan mo ang sarili mo sa lahat ng pagsisikap na ginawa mo. Pasalamatan mo rin ang mga simpleng bagay na nagbigay liwanag sa iyo ngayon, ang ngiti ng isang kakilala, ang hangin na dumampi sa iyong mukha, ang katahimikan ng sandaling nag-isa ka. Lahat ng ito ay bahagi ng masalimuot ngunit magandang habi ng iyong araw. Sa bawat hakbang mo, kahit pa mabagal o hindi sigurado, ikaw ay lumalapit sa isang mas matibay, mas malalim, at mas mapagmahal na bersyon ng iyong sarili. Huwag mong kalimutan na ang proseso ng paglago ay hindi kailangang maging marahas, minsan, sapat na ang tahimik na pagtanggap. Bilang pangwakas, hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala ng kagandahan ng iyong emosyon, ng kapangyarihan ng iyong presensya, at ng kahalagahan ng iyong tinig. Sa pagyakap mo sa iyong buong pagkatao, maging sa sakit, saya, takot, at pag-asa, ikaw ay bumubuo ng mas malawak na koneksyon sa mundo at sa sarili mong kaluluwa. Magtiwala ka sa daloy ng buhay. Ang bawat damdamin, bawat koneksyon, bawat paglikha, at bawat sandaling tahimik mong ninanamnam ay may layunin. At sa araw na ito, pinapalayas ng liwanag ang anumang aninong matagal mong kinikimkim. Huminga ka, ngumiti, at tanggapin ang lahat ng ito ng may buong puso. Ito ang iyong araw. Yakapin mo ito.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.